Kalahi, dito na tayo. Nakuha na natin yung ano, <laughs> service.
Kanino to, sir?
Ah, sige, ako na sa isa. Ako na isa. Ito, may picture ka.
Ganda.
Kunyari sa iyan.
Ganda naman, ganda. Woo!
Thank you, Shopee!
<laughs> Thank you, Shopee.
Ginagawa mo.
What's up mga kalahi? Alright, good morning, good morning, good morning, good morning, good morning sa inyong lahat.
Ginagawa mo.
<laughs> It's me again, nagbabalik na naman ng iyong kalahi na may kalahating mangyanan at kalahating ati. It's me, Jokael189 TV. Woo! <laughs> For today's video, <laughs> meron kami pupuntahan ngayon at blessing.
Ginagawa mo.
<laughs> May pupuntahan kami ngayon sa mainland, no? At currently, kaka-out na namin ngayon. Dahil may blessing sa amin nabigay si Salamat Shopee. Alright! <laughs> Samahan nyo kami mga kalahi. Pupunta tayong mainland ngayon. At ito, kaka-out na namin. Yung kasama ko, si Alvin. Yan.
Ginagawa mo.
Tsaka si, yun, si Paring Jomar. Alright. Yan. So, hintayin na namin yung isa namin kasama, si Romel. Punta tayong Caticlan. Yun yung mabibigay sa amin ngayon ng bike. Salamat, Shopee! <laughs>
Ginagawa mo.
Makikita nyo mamaya mga kalahi, no? Iba talaga pag may mga blessing nga na dumating. <laughs> Ganyan talaga yan. <laughs> Kaya mag-vlogger ka na para may blessing ka palagi. Abangan nyo. Mamaya. Hinihintay pa namin yung kasama namin. So mga kalahi, papunta na kami sa Caticlan ngayon, sa mainland.
Ginagawa mo.
Right? Sama ko si Romel. Ayan. Saka yung ating si Sir Jomar.
Ginagawa mo.
Saka si Alvin. Sa kasalukuyan, naghihintay tayo ngayon ng e-trike. <laughs> Gandang sikat ang araw. So yung mga kalahi, sasakay na tayo ng e-trike. So, mga kalahi, oh, dito na tayo sa e-trike. Oh.
Ginagawa mo.
Wala pang tulog to.
Wala pang tulog to, kaka-out lang. <laughs> May pupuntahan kami. Binigay ni Shopee.
Ginagawa mo.
Bigay ni Kuya Will.
Yan, bigay ni Kuya Will. So yun mga kalahi, oh, dito na tayo sa Cagban Port. Pasok tayo ng GT Port. Right? Let's go. <laughs>
36.2. 36.2, sir.
Yan. Dito na tayo mga kalahi. Kailangan natin i-present yung ating valid identification ID. Right? Fall in line lang muna tayo mga kalahi dito.
Malapit na. Lapit na makuha yung blessing. <laughs> Ito lang tayo. May pila pa eh.
Ginagawa mo.
Sige, okay yan.
Voters na
Yung mga kalahi, oh. Kuha mo tayo ng ticket. Boat ticket mga kalahi.
Ginagawa mo.
Sir, excited na kaming kunin yung ano eh. Yung <laughs> regalo. Regalo yun. Di ba ngayon 12, 12, 12?
Ginagawa mo.
12, 12 Shopee. O pila lang ulit. Haba ng pila. Pero excited na tayo makuha yung ating ano, bike. Excited na. Mga kalahi, dito na tayo sa
Ginagawa mo. Ginagawa mo.
excited na tayo makita yung blessing.
2,000 years later.
Mga kalahi, dito na tayo sa Caticlan. Caticlan Port. Right. Hirap.
Ginagawa mo.
Malapit na natin makuha yung ating bike. Ayun mga kalahi, oh, yung ating nakuhang bike. Nani? Yan. <laughs> Dami, oh. <laughs> Apat.
Ano, ay pahiga na lang?
Kalahi, oh, hindi na tayo. Nakuha na natin yung ano, <laughs> service. <laughs> Yan.
Kanino to, sir?
Ah, sige, ako na, sis. Siya ko na isa. Eto, may picture ka.
Ganda.
Kunyari sa'yo yan.
Ganda naman, ganda. Woo!
Thank you, Shopee!
<laughs> Thank you, Shopee.
Ginagawa mo.
Yan. Si ate, yan yung may-ari ng bike. Yan.
Boom! Parang Neneng B ang kanyang katawan. Ang sarap mong titigan. Rosas ka ba?
Ginagawa mo.
Mga kalahi, pabalik na tayo ng isla. <laughs> Daan muna ulit tayo. Present ulit tayo ng ID. Mabilis lang. Pagkuha natin ng bike, bilis lang. Bigay agad. Right. Meron na tayong bike.
A few moments later.
Ay, ito na oh. Dala ko na yung bike oh. <laughs> Woo! Yan oh.
Ginagawa mo.
Ano?
May magagamit tayo sa service natin sa duty. Thank you so much, Shopee. Right? It's a prank! <laughs> Actually mga kalahi, inabil ko to kay, kinuha ko to kay Sir Romel. Siya yung nagpapakuha ng bike.
Ginagawa mo.
Salamat din ako kay Sir Romel kasi nga opportunity din to eh na magkaroon tayo ng ganito kasi tulad ngayon sa pamasahe ngayon, sobrang mahal ng pamasahe. Balikan natin 60 pesos, 30 yung isang one way. Saka naisipan ko din na kumuha nito. Meron na tayong service. Actually mga kalahi, inutang lang natin to. <laughs> Inutang lang natin to. Yung pamasahe natin na 60 pesos, iipunin natin yung everyday na pamasahe natin, 60 pesos everyday. Iipunin natin yun. Tapos ihulog natin dito everyday, ilalagay natin sa angkalsya, 60-60 hanggang sa umabot ng 1 month. So by January, yun, saka tayo maghuhulog dito. Bait ni Sir Romel, no? Sana all. Yan. So may service na tayo mga kalahi. Mahirap pag walang service eh. Yung araw-araw ka mamasahe, luging-lugi ka talaga. Kaya ngayon meron na tayong service, right? Makakasave ka. Masasave mo yon. Yung pamasahe mo, mauuwi sa, kasi ihulog mo rin naman yun dito eh. Hindi rin naman masasayang yun. Ganun rin naman. Diba? Magkaroon ka pa ng sarili mong bike. Utang lang muna, utang. <laughs> Alright. Dito na lang mga kalahi. Maraming maraming salamat ulit sa panonood. At shout out po nga pala kay Yuri. Shout out sa'yo sa panonood. Maraming maraming salamat. Uwi na tayo at medyo malakas na yung ulan. <laughs> Bye-bye na. Huwag natin kalimutan mag-like, share, and subscribe, and hit the notification bell para updated tayo sa mga videos na darating pa. Okay? Bye-bye. I love you all guys. Bye-bye.